Ito po bang ano, eh, ano po yung naging aksyon ng ah, lokal na pamahalaan after itong ah, pangyayaring ito? At ito po ba ay first time na nangyari o talagang eh, sa una pa ay may nangyayari na?
Ah, may nangyayari na po, pero seldom, seldom po. Kasi ah, in fact, yung ah, response ng local government at, at ang mga men in uniform natin sa Municipality of Tandubas at saka yung ah, tayo po sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy, ah, continue po makipag-coordinate sa kanila.
Mhm.
During that time po, ah, after the incidents, ah, ah, our staff, our technical staff po, kasama yung mga uh, ng local government and uh, man in uniform uh, under the leadership of our uh, Mayor Arsahid Sali,
Mhm. Mhm. Mhm.
na dito sa uh, uh, information awareness po, especially dito sa sa crocodile. So nagbisita po tayo sa area, nag-assess tayo ng site ng ah, ng area kung saan na nagkaroon ng ah, conflict.
Mhm.
Ah, unfortunately, ah, wala na pa po sila nakikita doon.